Hello everyone! Ito po si Bawat Buhay May Kwento na bumabati sa inyo ng magandang araw o gabi sa inyong lahat. Ang aking kwento na ihahatid sa inyo ngayon ay ating pamamagatang Masungit na Tiyahin ay pinagkaisahan ng kanyang mga pamangkin. Matuklasan kaya ng tiyahin ang balak ng kanyang mga pamangkin? Kaya relax lamang po kayo dyan at mag-uumpisa na po tayo. Nagtatrabaho si Raquel sa Manila bilang sekretary ng CEO sa isang napakalaking kumpanya sa Makati. Dahil sa sipag at dedikasyon ni Raquel sa kanyang trabaho, nakatanggap ito ng napakalaking separation pay nung mag-resign na ito sa kanyang trabaho. Kaya nakapagpatayo ito ng negosyo. Naisip ni Raquel, imbes na kumuha ng ibang tao para makatuwang niya sa kanyang munting negosyo, ay minabuti ni Raquel na ang kanya na lang mga pamangkin ang kanyang kukunin. Noong andoon na sa bahay ni Raquel ang apat na pamangkin na sina Penong, Menda, Linda at Tisay, ay masinsinan silang kinausap ni Raquel. Mga pamangkin, habang wala pang pasukan, lahat kayo ay tutulong sa akin dito sa tindahan. At kayong mga babae, kayo ang magpalitan sa paglilinis ng bahay at paglalaba ng aking mga labahin. Ikaw naman, Penong, dahil ikaw naman ang lalaki, ikaw ang aking aasahan sa mga mabibigat na gawain dito sa tindahan. Masayang nakikinig ang apat na pamangkin habang nakangiti naman si Raquel na nagpapaliwanag sa kung ano ang plano niya sa mga ito. Dalawa sa inyo ang mag-aaral sa gabi at dalawa naman sa araw. Tuwang-tuwa at sabay na nagpapasalamat ang magpipinsan sa narinig mula sa kanilang tiyahin. Ikaw, Mina at Linda, mag-aaral sa araw. At ikaw naman, Penong at Tisay, mag-aaral sa gabi, sabi ni Raquel. Opo, tita, masayang masaya na sagot ng apat na pamangkin. Subalit, pagkalipas ng isang taon, ay nagbago ang lahat. Mina, Linda, di ba hanggang 3:00 lang ng hapon ang pasok ninyo? 7:00 na. Nakaalis na ang mga pinsan ninyo. Alam nyo naman na kailangan ko ang katulong dito sa tindahan. Hindi sumagot ang magpipinsan bagkus ay nakasimangot ang mga ito. Gano'n na rin ang nangyayari kina Pinong at Tisay. Madaling araw na itong dalawang ito kung umuwi ng bahay. At dahil doon, lagi nang pinagsisermonan ni Raquel ang kanyang mga pamangkin. Pagkalipas ng 2 taon, ay ganon at ganon ang nangyayari. Kinausap ni Raquel ang apat.
Bukas ay Sabado, wala kayong pasok. Gumising kayo ng maaga dahil mag-uusap tayong lima. Kinabukasan, maagang nag-antay si Raquel sa kanyang apat na pamangkin. Parang nag-usap talaga ang magpipinsan dahil sabay itong bumaba at parehong nakasimangot. Walang bumati ni isa kay Raquel. Kaya si Raquel na lamang mismo ang naunang nagsalita. Oh, anong mga pagmumukha yan? Bakit kayo nakasimangot? Tanong ni Raquel. Ay nako tita, kung may sasabihin ka, sabihin mo na para makapag-umpisa na kaming maglinis ng bahay, sagot ni Mina, habang nakairap ito sa tiyahin. Mina, tama ba ang narinig at nakita ko sa'yo? Iniirapan mo ako? Tanong ni Raquel na mukhang di nagustuhan ang inasal ng pamangkin. Hindi sumagot si Mina at lalo lang itong sumimangot. Okay, bakit ba kayo nagkaganito? Lahat naman ng kailangan ninyo ay binibigay ko. Sana tuparin ninyo ang napag-usapan natin dahil tinupad ko naman ang mga pangako ko sa inyo. Di ba? Hanggang ngayon nag-aaral kayong lahat? Parang nagtatampo na sabi ni Raquel sa kanyang mga pamangkin. Tita, hindi madaling mag-aral at magtrabaho. Mabigat na boses na sagot ni Pinong sa kanyang tiyahin. Iwala namang madaling buhay, Pinong eh. Sa palagay niyo ba, naging madali ang buhay ko doon sa Manila habang nagtatrabaho at nag-iisa? Nagtatrabaho ako na walang pahinga para sa atin lahat. Ngayon, nagtatrabaho pa rin ako dito sa tindahan para pa rin sa ating lahat. Paliwanag ni Raquel sa kanyang mga pamangkin. Kayo, Linda at Tisay, meron ba kayong sasabihin? Hindi sumagot ang mga ito at nakasimangot lamang na para bang walang naririnig. O siya, basta, pakikiusap ko sa inyo, lalo na sa inyo Linda at Mina. Pagkatapos ng inyong klase, umuwi kaagad kayo para may makasama ako dito sa tindahan. Alam nyo naman na 2:00 pa lang ng hapon ay kailangan ng umalis ni Tisay at ni Penong, sabi ni Raquel. Ngunit walang sumagot sa mga ito, kaya si Raquel na lang ulit ang nagsalita. O sige, magbukas na kayo ng tindahan, tanghali na. Nakairap at padabog na umalis ang apat sa harapan ni Raquel.
Pagkalipas ng ilang oras, ay narinig ni Raquel ang malakas na tawanan ng magpipinsan. Kaya bumaba si Raquel ng dahan-dahan para alamin kung ano ang pinagtatawanan ng apat na pamangkin. Samantalang kanina lamang ay nakasimangot naman ang mga ito. Sa sobrang kasiyahan ng magpipinsan ay hindi nila namalayang nakikinig sa usapan nila ang kanilang tiyahin. Ah, basta. Ako, uuwi ako kung anong oras gusto kong umuwi. Bahala magalit ng magalit ang yaya na yan. Yaya ang tawag ni Pinong sa kanilang tiyahin dahil ito ang naghahanda ng kanilang pagkain at baon sa eskwelahan. Ako din. Ang totoo, hindi talaga ako pumapasok sa eskwelahan. Nag-apply ako bilang fashion model. Nag-practice na nga ako eh, 3 weeks na, sabi naman ni Tisay. Maganda si Tisay, kaya siguradong makakapasok talaga ito sa pagmomodelo. Ako, kaya ginagabi ng uwi kasi sumasama ako sa boyfriend ko sa kanyang drag racing, sabi naman ni Linda. Ako nagmo-malling lang. Hindi agad ako umuwi kasi naiirita ako sa pagmumukha ng witch na yan. Sabi naman ni Mina. Kung yaya ang tawag ni Pinong sa tiyahin, witch naman ang tawag ng mga babaeng pamangkin kay Raquel. Kaya guys, hayaan natin mamatay ang masungit na matandang dalaga at witch na yan sa galit sa atin, sabi ni Pinong. Oo nga, akala mo kung sino, ang sungit-sungit, utos dito, utos doon, sabi naman ni Mina. At sabay nagtawanan ang magpipinsan. Ako, pag nagkasakit niyang witch na yan, tatadyakan ko na lang para matuluyan na, sabi naman ni Tisay. Nagtawanan ulit ang apat na magpipinsan. Ah, basta ako. Lalayas ako dito after ng graduation ko, sabi naman ni Linda. Na, pag umalis ka, wala kang makukuhang mana. Sayang naman, sabi naman ni Penong. Akala siguro ng witch na yan ay madadala niya tayo sa mga material na bagay na binibigay niya sa atin. Minamaterial niya lang tayo eh, dagdag pa ni Linda. Lalong nagtawanan ang magpipinsan. Dito na nagpakita si Raquel na kanina pa nakikinig sa usapan ng magpipinsan. Ganun ba? Sabi ni Raquel. Laking gulat ng apat na may biglang sumabat sa kanilang usapan. Napakaganda at napakasarap naman pakinggan yung mga plano ninyo para sa akin. Naiiyak man si Raquel, ay pilit nitong pinapatatag ang sarili para labanan ang sakit na kanyang naramdaman. Ito ba ang mapapala ko sa inyong apat?
Sa dami ninyong magpipinsan, kayo ang napili ko. Hindi ba ninyo naisip na napakaswerte ninyo? Nagseselos nga yung iba ninyong mga pinsan dahil kahit isang t-shirt ay wala akong naibigay sa kanila. Lahat ng kailangan ninyo ay binibigay ko sa inyo. Linda, sabi mo nga, minamaterial ko lang kayo. Ibinibigay ko sa inyo ngayon lahat ng wala ako noon dahil ayokong mabehind kayo sa inyong mga kaibigan at mga kaklase. At yung sinabi mo namang utos dito at utos doon. Mabigat ba na trabaho ang pagbabantay sa tindahan? Mahirap ba na utos ang umuwi kayo ng maaga para tulungan ako dito? Or nahirapan kayo sa paglilinis ng bahay at paglalaban ng aking mga labahin? At sa lahat ng inyong dahilan kung bakit tinatawag ninyo akong witch at para gantihan ako ng ganito. Kung sa tingin ninyo, nakasungitan ang mga pangaral at pagsita ko sa inyo, pasensya na kayo. Humihingi ako ng paumanhin sa inyong apat. Masakit lang sa akin marinig na papatayin ninyo ako sa sama ng loob at tatadyakan pag nagkasakit na para matuluyan ako. Walang isa man sa magpipinsan ang nakaimik sa tinura ni Raquel. Sige, tutal, sa inyo na rin namang mga bibig nanggagaling na hindi talaga kayo umayos ng inyong pag-aaral. Maghiwa-hiwalay na tayo ngayon din dahil ayoko kayong bigyan ng pagkakataon na kayo mismo ang papatay sa akin. Pwede na kayong magsialisan ngayon na. At Penong, yung sinabi mong mana, itong laman ng tindahan ang ipapamana ko sa inyo, hahatiin ko ito ng pantay-pantay sa inyong apat. Dahil isasarado ko na ang tindahan na ito mula sa araw na ito, sabi ni Raquel, na halos hindi na makapagpigil sa kanyang mga luha, nanatiling tahimik at napaiyak na lamang ang apat na magpipinsan, na para bang natauhan sa mga pinagsasabi nila laban sa kanilang tiyahin. Umalis si Penong, Linda, Mina at Isay na parang pinagsakluban ng langit at lupa. Pagkaalis ng mga pamangkin, doon na bumulahaw ng iyak si Raquel sa sobrang sama ng loob. Kinabukasan, hinati nga ni Raquel ang laman ng kanyang tindahan at pinadeliver niya ito sa apat na magpipinsan. Pagkatapos noon ay umalis na rin si Raquel at nagpakalayo-layo sa lugar nila. Ang tanging kontak lamang ni Raquel doon ay ang realtor na kinuha niya para magbenta ng kanyang bahay.
Dito po nagtatapos ang ating kwento. Salamat po sa inyong panunood
at walang sawang suporta sa channel na ito.
At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe po kayo, like, and share. At pakiring na rin po yung bell para maging updated kayo sa aking mga new uploads.
Tandaan po natin, bawat buhay may kwento. Hanggang sa muli, bye!